Hello guys, tonGTV. Kamusta kayo guys? At ako naman nandito sa trabaho. At nagpaplano na ako umuwi. Masakit yung likod ko. Kasi bukas nga, papalaban na naman tayo na kung saan eh, sasabit na naman po tayo para magbigay ng mga libreng gupit sa ating mga hindi natin kabarangay. So ibang barangay lang po yung pupuntahan natin at sasabit naman po tayo bukas. At kailangan ko makapagpahinga ngayon ng maaga para bukas ay magpapalaban po tayo. So pero bago yon, pupuntahan po natin yung ano, yung nagsama sa atin doon, yung kumuha sa atin. And then napansin ko kasi na parang isa lang yung clipper niya eh. Tapos yung huling ano namin, parang <laughs> hindi ko alam eh, pero hindi niya rin alam kung saan napunta yung clipper niya. Baka naisama yun sa pagligpit ng mga tao doon na ang akala ay sa kanila yun, so naitabi. Naitabi. Sana hindi nawala. So <laughs> pumunta siya sa bahay, tapos hiniram yung clipper natin. Mayroon naman akong bakanting clipper sa bahay. So hiniram niya. So yun yung ginagamit niya ngayon sa bahay kasi meron siyang maliit na barberya sa loob ng bahay niya eh. Tapos ay yung ginagamit niya, di ba? <laughs> So naisip ko, so <laughs> ano ba? So surpresahin natin siya. Tapos magpapagupit din tayo sa kanya, mahaba na yung buhok ko. Magpapabawas tayo sa kanya. Madalas kasi dito lang ako sa trabaho nagpapagupit, pero ngayon sa kanya tayo magpapagupit. And then yan. And then bibigyan natin siya ng ano, ng regalo. Sana magustuhan niya. Tara! <laughs> Hindi po alam, hindi to ah. Ano lang to, karton to. Pero hindi ito yung laman. Siyempre, bibigyan natin siya ng ano, ng clipper, di ba? So, nakita ko wala siyang ano eh, may wired na clipper eh. Meron siyang cordless. Pero syempre, iba pa rin yung meron kang ganitong clipper. Kasi pag bakbakan na, mas magagamit mo to, lalo-lalo na kung nag-iisa lang yung wireless mo. Dapat meron ka nito. Kasi ito hindi mo na kailangan charge. Tuloy-tuloy ito. Tapos, pang-backup mo na lang yung wireless pagka mainit na yung pinakatalim niya. So, ibibigay natin to sa kanya. Sana magustuhan niya. Ito yung Wahl 200 series. At hindi man to brand new, pero bagong-bago to guys. Malinis na malinis to kahit sa loob to. Kahit yung talim niya, kita niya naman. Oh. So, hindi niya alam. Bibigay natin to sa kanya. Sana magustuhan niya. Hindi ko pa alam kung paanong approach yung gagawin ko. Pero habang ginugupitan niya ako, doon ko ano, na papatry natin to. Tapos hindi niya alam, Sa kanya na to. So sana magustuhan niya at thank you sa serbisyo mo sa akin at ibigay na kita sa bago mong partner at galingan mo yung trabaho mo doon. Ha? So, ingatan mo to kasi maingat ako sa mga gamit ko eh. So, kita na lang tayo dun guys. At uwi na ako. Didiretso ako dun sa bakas kanila para makita natin. Okay guys. Balik tayo mamaya! TV at nandito tayo ngayon kay Boknoy. At magpapagupit na tayo. Hello, be. Sali kita sa vlog. <laughs> So yun ngayon. Nice. This is Humble Barbershop. So pagupit tayo guys. Itong ating ano. Maba na kasi. Pwede pa to. Bukas kasi mapapalaban kami bukas. At meron na naman kaming misyon. Mag-ano kami ng libreng gupit sa... Saan tayo bukas?
Tañong.
Tañong. So Tañong kami guys. Barangay Tañong. Manda kayo. Diyan kami bukas. Mapapanood nyo rin ito bukas eh. Haba na kasi, nahirapan tayo mag ano eh, mag tali-tali. So simple lang to. Simple lang yung kanyang barbershop dito lang sa kanyang sala. Ay, kamusta pala yung clipper ko? Okay naman ah.
Andyan. Bukas dadalhin ba natin yan?
Hindi, may clipper naman ako sa bahay na ano. May inuwi akong isa. Sa trabaho. Yung gilid, okay na yan.
Ikaw, pwede natin ano yun. Bago pa rin magpagupit. Kahit sinachat ko si ano.
Ano plano mo sa taas?
Ikaw, ako, unahin ko muna to.
Hanggang gilid.
Oo, i-fade ko na muna para maging malinis. Pero hindi masyado.
Ay, hindi, ayoko masyadong sagad eh.
Putput, hindi na.
Gusto ko niya. Gupitan kita pagkatapos.
Huwag na, parang na si Paul, bahala siya. Turuan ko siya ng leksyon.
<laughs>
<laughs>
So yun guys, napagupit tayo. Tatakpan tayo ng ano eh.
Tissue.
Yan.
Tissue ba to?
Meron akong ganyan dati eh. Kaso nung pandemic, nangailangan yung customer namin, eh, kailangan na kailangan niya. Sabi niya, okay lang ba palitan ko na lang yan? Order ko na lang ng bago. Binayaran niya ako on the spot. Kasi kailangan niya kasi para sa mga anak niya. Kasi yung mga anak niya, hindi niya nadadala sa shop. Siya na daw bahala magkalbo.
Magkano nabayaran?
Nabili ko yun ng 1.5 eh. 1.5 pa dati yun eh. 1.5 din. Sabi ko, 1.5 lang din sir. Kung magkano yung bili ko, ganun din yun. Sabi ko, iba-iba paano ko sa'yo.
May contact ako nito.
Ha?
May contact.
May kontak ka.
Ito.
Magkano mo nakuha yan, score? 500 lang? Ah, panalo.
Anytime.
Panalo na.
Kailangan ng dalawa, tatlo.
Hindi, nagbagsak ang presyo na yan eh. Hindi katulad yung pandemic, talagang mataas yan.
Hindi, wala. Ano siya ngayon? Nasa 1,000 pa rin.
Oo. Oh, nasa 1,000 pa rin yan.
Pero, eh, ewan ko. Ito naman.
Eh, test mo nga to, yung dadalhin ko to bukas eh. Kasi para meron akong wire. Kasi ang hirap pagka yung charge-charge eh.
Nang,
Ng clipper. Meron ako dito eh. Dadalhin ko to bukas. Test mo nga to. Clipper ko to sa shop. Eh, dadalhin ko to bukas eh. Para ball yan.
ito gamitin ko.
Eh, oh, try mo lang. Masubukan mo lang.
Malakas ang vibrate nito eh.
Ayaw mo niyan?
Ayoko talaga na may vibrate kasi namamanhid na yung kamay ko.
Bakit? Ah, pag matagal?
Namamanhid. Tapos,
Ay, hindi ka sanay sa malakas yung makina, yung motor.
oh, ang lakas ito oh.
Malakas talaga yan.
Hindi na. Hindi ako pwede nito.
Ayaw mo?
Gusto ba subukan ko?
Try mo lang kung matalas.
Sige.
Para maano ko lang, ma-try mo lang. Kasi malaking bagay din kasi ang pagbakbakan, di ba?
Mm.
Hindi ka tulad pag magcha-charge ka pa, magcha-charge ka pa.
Ito kasi, siyempre ang capacity niyan.
Hindi, pag nasanay ka na kasi sa cordless, medyo mahina kasi ang makina nun eh.
Maluwag.
Ako naman, nabibitin ako sa cordless.
Oh, ang bigat pa.
Ayun, kadalasan yan.
Ang bigat to, hindi to pwede sa akin to. Hindi ko kaya ito.
Oh? Ayaw mo talaga nan?
Oo. Pero maganda.
Bibigay ko pa naman sa'yo yan.
Pwede naman pagka ano, <laughs> sa kanila.
Hindi, sa'yo na nga yan.
Hindi nga.
Seryoso ako.
Subukan natin po talaga sabi.
Sa'yo na nga yan. Pero,
Subukan natin. <laughs>
ball yan, ano ka ba?
Bur nga ito. Walang mabigat para sa akin siya. Hindi ako.
Oo, pero ang masarap kasi dyan, lalo dito ka, di ba? Pagka nalobat yung, ito, pag nalobat to, tapos pila yung customer mo, mas kailangan mo yan. Balik tayo sa ano, sa normal. Ngayon, bago ka lang, pero malinis yan, pre.
Oo.
Ano yan? Bagong-bago yan. Kahit yung talim niyan, bago, kahit yung motor niyan, kahit tingnan mo yung loob niyan, malinis yan.
Ang inaano ko lang kasi.
Sa'yo na yan.
O, tinan mo, na parang wala tuloy akong bitbit.
Yun talaga. Ngayon bago ka lang, pero
Nanibago lang siguro kasi matagal akong hindi humawak niyan eh.
ngayon bago ka lang, pero matutuwa ka dyan. Sabi ko nga, nagpaalam na nga ako dyan. Sabi ko, papasa na kita sa bagong partner mo. Iba pa rin kasi, katulad ko, meron din akong isang ganyan sa shop. Basta malobat yung cordless ko doon.
So yun guys, nagawa na natin yung plano natin ngayong araw na to. At <laughs> happy naman. <laughs>
Kunin.
You know?
Thank you, thank you.
Ayos, ayos, ayos. Ay, sabi ko sa'yo eh, <laughs> surprise yan eh. <laughs> Para masanay ka na ulit. Pero maninibago ka lang yan sa ano, sa una ulit. Kasi nasanay ka na sa cordless eh. Magaan, mahina yung makina. Samantalang yan, talaga namang medyo mabigat talaga yan. Pero tagumpay tayo guys. At masaya naman yung partner natin, oh. <laughs> Ay, nibago lang ulit yan.
Oo, naninibago ako.
Pero magagamit na ng gusto niya sa bakbakan. So yun guys, hanggang dito na lang. See you sa next vlog. Bye-bye.